Ah, thank you sa ano sa binigay mo sa akin ano, uh, simple regalo, uh, Tol Lakay. Uh, asahan mo, lagi ako nakasuporta sa mga video mo at saka lagi ako followers ng ano, mga content creator mo.
Yun. Thank you, tol.
Maraming salamat.
Thank you, tol. Mamaya ka, tol.
Kamay din, tol. Ay!
<laughs>
Yo mga tol brother and sis, Lakay Lang Malakas nga po pala. Nakaligo na ako, talaga namang fresh na fresh na yung pakiramdam ko. Kaya tara, suot na natin itong napakagandang F S galing sa Kapatid Clothing.
Wow!
Yay! Ngayong araw kasi ay pupunta ako kasama si Tol Freddy, este si Tol J R sa Baras Rizal para tuparin yung napakasimpleng pangarap ni Brother Shirlito na makita ako at makapagpa-picture sa akin. So mga Tol brother and sis, tara, samahan nyo kami para puntahan ng lugar ni Brother Shirlito sa Baras Rizal.
Let's go!
At dumating na nga po ang very supportive kong kabatch na si Tol Freddy, este si Tol J R pala. So pakamay ako, Tol. Kita mo naman yan, Tol Basti, Kapatid Clothing, naka-couple shirt pa kami. Baka naman daw, sabi ni Tol J R. So hindi na kami nag-aksaya pa ng oras, agad na rin kaming umalis patungo sa lugar ni Brother Shirlito.
Tulong sa kababayan at sa mga kapatid. Sa aming kapatiran ay nandyan para ang tuwa ay maiatid. Tolakay yan, Panoorin ay nakaka-inspira. Mga video para sa ating kapatiran. Hindi lang yan puro tungkol sa tao gaman. Handang tumulong serbisyo sa ating bayan. Ganyan talaga pag sinabi na Tristillion. Ano ba pagsubok ay nakahandang tumulong. Isa si Tolakay sa mga nagsusulong ng ating kapatirang minahal ay siyang umugong. Saan man panig ng mundo, tao gama, P E C, sigaw buong buo. Sumuporta kapatid, dali ka panoorin mo. Inspirasyon si Tolakay at magiging gabay ninyo.
At halos makalipas ang mahigit kalahating oras na paglalakbay patungo sa lugar ni Brother Shirlito, narating na rin namin ang lugar kung saan nagtatrabaho bilang isang security guard itong si Brother Shirlito dito sa Baras Rizal. Sa hindi inaasahang pangyayari, panggabing duty pala si Brother Shirlito ayon sa kanyang karelyebong security guard. So tinanong na lang namin kung saang lugar nakatira itong si Brother Shirlito dito sa karelyebo niyang security guard. At ayon kay Chief, si Brother Shirlito raw ay taga Tanay Rizal sa isang subdivision na meron daw isang malaking tangke. At ayun na nga yung malaking tangke na akala mo ay isang spaceship. Tara Tol J R, pasukin na natin yung subdivision na yan. Pinaglaanan ko talaga ng oras itong araw na ito kaya hindi ako papayag na hindi ako makikita ni Brother Shirlito. Napakasimple lang ng kahilingan ni Brother, yung makita ko, makamayan ako at makapagpa-picture sa akin. So hindi talaga ako papayag na hindi kami magkikita ngayong araw.
Kaso sa hindi na namang inaasahang pangyayari, nag-grab food pala si Brother at kasalukuyang nasa Jollibee Morong siya, kaya agad namin siyang pinuntahan doon para magkita na kami.
So yun mga tol, uh, nandito kami ngayon sa Jollibee Morong. No, hinahanap natin si Brother Sherlito. Pinuntahan talaga natin siya dito, no? Um, nagga-grab siya ngayon, may delivery siya. Uh, pabalik na raw siya. No, so hinihintay natin siya. Nandito ako sa likod. Wait lang, pakita ko sa inyo. Yan, nandito kami sa may drive-thru, drive-thru, no? Nandun si Tol J R, ayun, no? Tol J R. Kasi meron kaming plano. Ang plano kasi namin is, kunwari, ipinadeliver ko lang yung F S ang magdadala si Tol J R. Tapos hindi alam ni brother, nandito pala ako, kasama pala ako. No? So abangan nyo yung magiging reaction ni Utol pag nagkita kami mamaya.
At finally, nandito na si Brother Sherlito.
Papabigay lang sila kay
Oo. Hindi ko expected na ano eh.
na
Isa may ibibigay pala.
ah uh, galing ako doon sa ano, doon sa oo.
Sa amin, sa Castro.
Eh galing kami nung una, galing kami sa may galing ako sa may ano, sa may Do It. Akala ko naka-duty ka. Sipag mo tol ah. Ano ka, umaga't gabi?
Oo. Wala, kailangan may ano eh, may estudyante tayo eh.
Eh, oh, ito, may pinapabigay sa'yo sila kay. Yan. F S from uh, Kapatid Clothing. Yan tol, ah, bibidyoan lang kita tol para ano, ah, uh, mag-thank you ka lang ganun, para may padala natin.
Sige. Thank you sa ano sa binigay mo sa akin ano, mag, uh, simple regalo, uh, Tol Lakay. Uh, asawa mo, lagi ako nakasuporta sa mga video mo at saka lagi ako followers ng ano, mga content creator mo.
Yun. Thank you tol.
Maraming salamat.
Thank you tol.
Pakamay din, Tol!
Ay!
<laughs>
Ay! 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 Wala!
Pakamay din, brother! Kamusta, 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 kamusta?
Okay.
Yun, yun! Natouch ako dun sa comment mo, tol. Kaya sinadya talaga kita dito. <laughs> Yata Stadium.
Ako ano eh. Kinamakan ano, sabi ko eh. Kala ko ano eh.
Sticker, tol.
Nagulat ako sa ano mo.
Ikaw na lang mamigay sa mga brad dito. Nice meet you. Nice meet you.
Freshly exclusive.